Tinapos ni Senator Robin Padilla ngayong araw, ika-27 ng Agosto taong 2024 ang pagdinig sa resolusyon na tumatalakay sa restriction sa foreign ownership sa public utilities, higher education at advertising sa 1987 Constitution sa naganap na Committee Hearing on Constitutional Amendments at Revision of Codes. Ayon kay Senator Padilla, natalakay na ang mga ito na laman ng Resolution of Both Houses No. 6 ng subcommittee na pinamunuan ni dating Senador Sonny Angara. Dagdag pa ni Senator Padilla, hindi pa rin naresolba hanggang ngayon kung boboto ng sabay o hiwalay ang Senado at Kamara sa pagtalakay ng pag-amyenda sa Saligang Batas.
Itong pagbago ng amenda, dito po nagkakaroon ng problema at napakasakit po ng ulo nito. Kahit po paulit-ulit tayo dito mag-hearing, kahit po makarating tayo ng iba't ibang lugar sa Pilipinas, kahit ano pong gawin namin ng Senado at ng Kamara, kukwestiyonin lagi ang desisyon namin kung ito ba ay pabor sa konstitusyon o hindi pabor sa konstitusyon. Lagi pong magkakaroon ng tanong hanggat hindi naliliwanag yan kung yan ay jointly o separately, na sinasabi naman po ng mga gumawa na ang kanilang intensyon ay separately. Kaya po akin pong gustong iparating sa ating mga kababayan na ito pong resolution of both houses nito na ginawa po ng pagdinig ng ating kaibigan na si Senator Sonny Angara, eh isasarado na po natin ito. I-adjourn na po natin ang pagdinig nito sapagkat ginawa na po namin ito ng pagdinig. Natapos na po namin ang pagdinig nito. Nagkaroon na po kami ng committee report. Kaya isasama ko na lamang po ang mga pagdinig na ginawa ng aming matatawag na pundasyon sa Senado, Sonny Angara. Idadagdag ko na lang po ang committee report na ito at atin pong ipapasa.
Ayon rin kay Senator Padilla, ito rin ang dahilan kung bakit siya naghain ng petisyon sa Korte Suprema.
Katulad ito ng katanungang, ano ang nauna? Itlog o manok? Maghahain ng pagbabago ang mga mambabatas, subalit mauuwi rin sa wala sapagkat walang kasagutan kung boboto ba ng magkasama o magkahiwalay ang mga miyembro ng Kongreso. Ang masidhing damdamin po ng inyong lingkod upang makamit ang kasagutan sa tanong na ito ay siyang nagtulak upang iakyat ko po ang usapin sa kataas-taasang hukuman.